Huli siya, guys. Okay, huli. Malaki. Malaki. Okay. Sunod. Okay, guys, malaki. Morning, guys. Bali, <clears throat> di, ano ngayon? Biyernes, May 31. Alas 5:05. Alas 5:05 ngayon, guys. Maaga tayo umalis, mga 4:40 ata yung kanina. 4:50, gano'n. Bali, nakapwesto na tayo. Hindi ko lang na ano yung pag-alis natin kasi madilim-dilim pa. <clears throat> Ayan. Bali, tayo sa ano ko. Dito na tayo sa area ko kung saan ako namimingwit. Panapil pala, guys, tawag namin dito sa ano, sa style na to. Bali, may huli na ako. Dalawang piraso, isa, ayun. So, bali yung pwesto ko pala, guys, nasa ano lang, tatlong dipa, apat. Hindi na tayo lumalalim dyan pag ganito yung style natin. Pero pwede yan mamaya kung sakali kung walang kain, aangat tayo ng pito. Atras tayo. Yan, ganda ng panahon. Maliwalas. Wala halos ano, ulap na ano, malalaki. Ayun, lipat. Atras lang tayo. Meron pa rin, hiniram pa rin natin yung bangka ng taga sa amin. Hindi ulit tayo nagpaalam kasi wala naman sila dyan. Shout out ulit sa'yo, Col. Kaya hiram ulit ng bangka. Kaso nakuha ko na eh. Dito na ako sa laot eh. Man tayo. Linaw ng tubig. Linaw ng tubig. Panlas ulit. Magaling magkaon ay panlas. Kulog, kulog. Kog sulog.
Umangat yung bangka. Ikot agad. Kanya. Uy. Uy. Ang pain, ubos na ang pain. Oh, luya nun dapat. Man, wid. Ayaw talaga. Okay, bahol. Piyagot ya. Huli siya, guys. Mabigat. Piyagot nga. Piyagot, piyagot. Malaki. <laughs> Kanina pa eh. Iba, piyagot nga. Hula lang. Ikaw. Lik. Bali, ano lang to? Pampakamot lang. Kating-kati na mamingwit. Hindi makaagaw yung kanuping dyan eh. Sa aquarium tayo, guys, oh. Daming isda pero <laughs> ayaw kumain. Tiki-tiki pa. Yan, tik. Daming isda. <laughs> Yung pa nakuha. Ay, nako. Tiki, tiki. Kilalang kilala kita, boy. Dali gid. Maming. So sweet.
Okay, huli. Malaki. Malaki tambak. Shout out sa'yo. Aral lang lagi. Ay, aral lang lagi eh. Mag-aral na mabuti. Tambak na, tambak. Iyon. Yan sana nakakain. Talaga akong baon. Huhuhuy. Pangaon nimo. Yan na. It's a prank. Ano kuno ang isda diya? Okay. Sunod. Okay guys, malaki. Sumabay kaming dalawa. Hila niya, hila ko. Sunod. Tambak, tambak. Nagkasabay pa kami. Ano? Ang laking tambak. Oh, sumusunod pa. Oh, di ba? Saktong palad, oh. Uy, mga natakaran. Isa pa. Ganahan tayo, ganyan yung huli araw. Mayat maya ang huli natin eh. Ganahan talaga. Isa pa. Maliit. Okay na rin yan. At least huli. Oh. Diba? Ganun lang. Huli, guys. Kanuping ulit, kanuping. Ayan. Good size na yan. Harvest naman, oh. Sana lang.
Huli na naman. Fish on, fish on. Di pa sila talaga lang, di basta-basta yung ano, pagka-video. Pero at least may huli. Tulad nito, may huli. Kakahila lang. Kung kanuping ka. Ay, lakas. Ayun. Bali, isesend ko na lang sa'yo, sir, yung ano, video na tapos. Para pasasalamat na rin yun sa papel test mo na pain. Okay. Aray. Kanuping ulit, guys. Maganda pag namimingwit ka ng kanuping dito sa amin. Huli, huli. Yung lubog yung tubig. Makatapos ng ulan. Mga maganda. Kanuping ulit. Diba? Huli, huli, huli. Kanuping ulit. Lunok. Nilunok mo.
Good. So, update guys, ayan po lahat ng huli natin. Ayan. Ayan sila lahat. Buhay pa. So, bali, uwi na tayo. At saka, taas na rin ang araw. Ayan. Maalon na rin ng konti. Maalon na rin. So, uwi na tayo. Thank you sa panonood. At huwag kalimutang mag-subscribe para updated tayo sa ano. Like and share na rin po kung maaari. Malipayong Angler, signing out. Babush. Update. Hindi inaasahang pangyayari, guys.